Ano po ang dapat na amount o dami ng ating kakainin kapag ka, halimbawa ay maraming putahe ang dapat nating kakainin? Ganyan.
Ay nako, Sir Diego, napaka-KJ mo.
<laughs> Oo nga naman, di ko naisip, Dok.
<laughs> Oo, oo.
Oo. <laughs>
<laughs> Pero syempre, alam mo, meron talaga tayong platong Pinoy or pinggang Pinoy na tinatawag.
Yes. Mm.
Kung saan ito yung ginagamit nating pamantayan pagdating po sa balanseng pagkain na kinakailangan po ng bawat isang Pinoy.
Mm.
No? When you say balanseng pagkain mo sa ikaapat na bahagi o ikatatlong bahagi ang iyong plato, at syempre pinakamarami po doon ay maraming fibers, maraming gulay, may fruits, one-third lamang po ang carbohydrates.
Mm.
Dahil alam naman po natin po, nakakataas po ito ng sugar level natin. At syempre, yung isa pong parte, isang part po dito ay yung pong ulam or yung protein. No, yung protein naman po. So, it will depend on how you're going to, ano, pero syempre dapat i-minimal lang talaga, lalo na po kung talaga may history tension, may history ka ng diabetes, nabanggit mo kanina yung mga dessert.
Mm.
Naku, ingat-ingat po ang mga pasyente po nating may diabetes po.
Ayan.
Dahil hindi po biro ang panahon ngayon, itong Disyembre, Enero hanggang Pebrero po ay binabantayan talaga namin yung pagtaas ng bilang po ng hypertension, diabetes, stroke at atake sa puso. Dahil dito po, mas marami po nagaganap na mga kaso. Well, nakakatulong po sa panunaw yung pag-inom ng mainit na tubig, pero siyempre, depende yan sa volume ng iyong pagkain, ano?
Yan.
No matter isang litro pa ng mainit na tubig ang inumin mo, pero kung kaliwat kanan naman po ang party pinupuntahan mo at hindi ka nagiging particular sa dami or volume ng iyong kinakain at nakalimutan mo pang inumin yung gamot mo or nakalimutan mo mag-inject ng insulin, ay hindi rin po biro yan.
Ayun.
Kaya kinakailangan po talaga ay balanse po ang ating...
Hmm.
Baka kasi sasabihin na iba, minsan lang naman to.
Oo, once a year, mga ganyan.
Oh, once a year lang to, itodo na natin to. Baka yung todo yun, mahirap, baka yun yung huli. Yun ang nakakatakot, di ba?
<laughs>
Oo, once a year, Doc.
Oh. <laughs> Alam mo, like sinasabi sa wag ubos-ubos biyaya, bukas nasa emergency room ka. Okay? <laughs>
<laughs>
<laughs> Oo nga naman, oo.
Oo. Oo, alam mo, hindi naman po isang, hindi lang ngayon yan. Meron pa tayo tandaan yan. May bukod sa Pasko, may bagong taon tayo, may Three Kings tayo, meron tayong Dinagyang Festival, may ati-atihan pa tayo, meron pang Valentine's Day.
Yan.
Di ba ang Pilipinas, pagdating sa mga ganyang kultura, ay talaga masunod-sunod ang mga parties po natin. Kaya hindi lang po isang beses yan. Ang importante po, be mindful of your health condition. Yung mga gamot po, huwag niyo pong at medyo ingat-ingat din po tayo sa volume ng kinakain po natin dahil yung obesity po ay isa pong malaking peligro para po sa mga cancer, diabetes, hypertension, stroke, coronary artery disease po. At rayuma na rin siyempre, no? Kaya dapat po ingat-ingat tayo.
Mm.
Ayan, very clear. Maraming maraming salamat po sa ating kaibigan. Tinandaan po yan ang kasama namin sa lahat ng studio para sa Christmas party, ha?
<laughs>
Hinay-hinay lang tayo, ha? Maraming maraming salamat po sa ating kaibigan, Dr. Ray Salinel.